So hello guys. So magchika sa ta karon, guys. So since nga ulan man, guys, <laughs> so mingaw kayo siya. So mag-talk about ta sa kanang paghimo og content bitaw, guys, or kaning naa tay content din ang posting sa atoang FB page or sa atoang FB nga account. So ingon sila, guys, is kapoy kuno mag content creator. Kay hasol kuno ang mag-posting. Pero ang tinuod na, guys, dili man siya kapoy. Kay kana ang pag-posting, guys, naa na sekreto ang taon ng pag-posting. So ang buhaton nimo, guys, kung naa kay time, for example, morning ka mag-posting, naa kay time man na taas kay kag time or sa afternoon or sa gabi, dana ka mag-posting, pwede kaayo nimo siya dunganon nimo siya pag-post, guys. Dunganon nimo pag-post tanan nimo imong posting, pero ilain-lain nimo ang oras kay di ba kabantay mo ana, guys, may nag-posting ninyo sa kuan, sa inyong kuan na siya nakabutang nga for example ingani, for example ingani mag-posting ko, guys. So mag-click ko diri, so mag-post ko og picture, post na ko ni picture, post na ko ng picture. So pag-click na ko na diri, guys, sa next, pag-click na ko dana sa next, so nay nakabutang nga scheduling options. So na scheduling option. So kana siya ang i-click nimo, guys. I-click na nimo siya. So makita nimo din na na post na. Kung gusto nimo siya i-post karon, i-post nimo siya. Then na i-click din nimo ang kanang diri diri post nimo. Pero kung imo sang i-custom i-schedule nimo later, so kini siya nasa time. So diri ikaw magbuot kung kanusa nimo nga adlaw, unsang orasan nimo i-post imong mga posting para dili siya magsunod-sunod na nimo nga ang posting. For example, isa ka oras ba imong interval, or kung for example para sa ako, guys, kay kung magposting ka kanang available ang mga tao, for example morning pagmata, di ba? So uban magunit mag cellphone about lunchtime or pagkagabi. So mo na imong time nga diha nimo ibutang ang imong scheduling diri, magbutang ka alas 12 ba, maabot sa taa, or alas 9, alas 8 ba sa gabi, i-scheduling nimo siya diri. Click ra na nimo, i-okay ra na nimo siya. Dayon ayha din nimo ibalik din, ayha na din mo post. So naka-schedule na siya kung kanusa nimo siya i-posting. So ipang-post to nimo ang gusto nimo ipang-post, so wala siya problema. Kay lain-lain man siya oras. So ingon ana ra ang pag-posting, guys. Idungan nimo pag-post. Basta bakante ka, idungan nimo siya, i-schedule lang nimo ang imong oras dito sa katong na schedule na posting. So ingana ra na, guys. So I hope nga naa mo ngayon na nakatunan o na-learn sa akoang gi-share sa inyo karon. So that's all for today's, guys. Thank you and bye-bye.
Happy Sunday!